701. Humakbang din paharap si Rowena at sinabing, "Kung ayaw mong masaktan, mabuti pa sabihin mo na ang mga sikreto mo. Warm up pa lang ang naranasan mo. Kapag hindi ka pa rin nagsalita, sisimulan namin ang tunay na pagpapahirap sa'yo." Inangat ni Sebastian ang kanyang ulo at tumingin siya kay Rowena ng may malamig na ekspresyon sa kanyang mga mata. Agad na nakaramdam ng pangangilabot si Rowena, para bang tumatagos sa kanya ang tingin ni Sebastian. Gayunpaman, nang maalala niya ang kalagayan ni Sebastian sa kasalukuyan at ang kanyang kawalan ng kakayahan na maging banta sa kanila, muli siyang huminahon. Ngunit noong sandaling iyon, biglang tumayo si Sebastian, nagsagawa siya ng isang perpektong keep-up at nagpakawala siya ng isang hiwa ng sword energy gamit ng kanyang kamay. Napakatalas ng enerhiyang ito. Isang puting liwanag ang dumaan, at nanlaki ang mga mata ng grupong umaatake sa kanya habang gumugulong sa lupa ang mga ulo nila. Nagsimulang sumirit ang dugo nila ng parang fountain, dahilan upang magkalat ang dugo sa paligid. Agad na natulala si Rowena, nanlaki ang mga mata niya at napanganga siya sa sobrang gulat. Isang malakas na sampal ang narinig. Habang tulala pa si Rowena, sinampal siya ni Sebastian ng ubod ng lakas na sa sobrang lakas ay tumilapon siya ng higit sa 30 talampakan ang layo. Pagkatapos, sumugod si Sebastian ng ubod ng bilis sa grupo ng mga tao sa malayo na nagdulot ng napakalakas na pagbagso ng hangin, dahilan upang magtaksikan sa ere ang alikabok at mga bato. Nangyari ang lahat ng ito sa isang kisap mata. Nakatuon ang atensyon ni Dorian at ang Dark Troops kay Abigail mula pa kanina. Napagtanto lamang nila na may mali noong pasugod na sa kanila si Sebastian. Agad silang tumangala sila, at pinagpawisan ng malamig nang makita nila si Sebastian na sumusugod sa kanila ng parang isang mabangis na tigre. Crap! Takbo! Nataranta ang lahat at nagpulasan sila sa sobrang takot. Mamatay na kayo! Sumigaw si Sebastian, nakakatakot ang kanyang killing intent. Paulit-ulit niyang winasiwas ang kanyang mga kamay, nagpakawala ng napakalakas na hiwa ng sword energy ang bawat kilos na ito. Walang awa ang enerhiyang ito, na sinira ang lahat ng nasa daanan nito, pinugot nito ang mga ulo at hinati ang mga katawan sa dalawa. Pinuno ng mga sigaw at hiyawan ang paligid, habang nagliliparan sa buong paligid ang mga putol na bahagi ng katawan. Gumawa ito ng isang kakilakilabot at nakakatakot na eksena na hindi kayang isikmura ni Newman. Isa itong one-sided massacre. Walang pagkakataong lumaban ang mga taong ito. Maging ang Chief Elder ay napatay ng isang sipa mula kay Sebastian.
Pagkatapos niyang mapasakamay ang Godslayer Blade, lalong bumilis ang pagpatay ni Sebastian. Umabot ng higit sa 15 talampakan ang kanyang sword energy, at walang sino man ang nakatakas. Ang mga pinakamabilis tumakbo ang unang namatay. Wala pang 10 segundo, nakahandusay na ang buong grupo ng Dark Troops sa sarili nilang mga dugo. Halos nabura din ang grupo ni Dorian, tanging si Dorian at Rowena lamang ang natira sa kanila. Nahihilo pa rin si Rowan mula sa pagsampal sa kanya ni Sebastian, at tanging si Dorian na lamang ang naiwang nakatayo. Maging si Dorian ay nanginginig ng husto, na puno ng matinding takot ang kanyang mga mata habang nakatingin siya kay Sebastian. Habang naglalakad si Sebastian palapit sa kanya, halos maihi si Dorian sa takot. Lumuhad siya habang nagmamakaawa, "Mr. Wilder, pakiusap huwag mo akong patayin. Nagmamakaawa ako sa'yo. Pakiusap huwag mo akong patayin." Hindi interesadong mag-aksaya ng mga salita si Sebastian. Agad niyang sinuntok si Dorian, at pinasabog ang kanyang ulo. Pagkatapos ay mabilis niyang hinubad ang kanyang coat at tinakpan niya ang katawan ni Abigail. Nanatiling nakahiga si Abigail sa lupa, blanka ang kanyang mga mata. Para bang nilisan na ng kaluluwa niya ang kanyang katawan. Hindi alam ni Sebastian kung paano pagagaanan ang loob niya. Bagaman may kasalanan din si Abigail sa nangyari sa kanya, sa huli ay nagdusa siya ng dahil kay Sebastian. Kung hindi dahil sa kanya, hindi sana pinuntirya ng mga taong to si Abigail. Higit pa rito, hindi lang si Dorian ang tunay na may pakana nito, kundi si Rowena din. Pagkatapos ay lumapit si Sebastian kay Rowena habang may malamig na ekspresyon sa kanyang mga mata. Sa sobrang kakilakilabot ng kanyang killing intent ay para bang kaya nitong gawing yelo ang buong mundo. Nagsisimula pa lang magkamalay muli si Rowena, ngunit noong nakita niya na palapit si Sebastian, nagsimula siyang manginig ng walang tigil. "Hindi mo ako pwedeng patayin. Ako ang paboritong mistress ng Imperial Chaplain. Kapag pinatay mo ako, pagpipire-piresuhin ka niya. Hihintayin ko siya," sagot ni Sebastian ng may masamang ngiti. "Pero huwag kang mag-alala, hindi kita papatayin. Masyado kang maganda para doon, sayang naman." Kabanata 702. Namutla sa takot si Rowena at napahawak siya ng mahigpit sa kanyang kolyar. "Anong balak mong gawin? Binabalaan kita. Huwag kang kikilos ng masama. Ako ang mistress ng chaplain. Kapag sinaktan mo ako, sisiguraduhin ng Imperial Chaplain na mamamatay ka ng walang iiwanang bakas."
Hinawakan ng mahigpit ni Sebastian ang baba ni Rowena at nagtanong siya, "Sa tingin mo ba natatakot ako sa tinatawag mong Imperial Chaplain?" Nagulat at galit na galit si Rowena. Tiningnan niya ng masama si Sebastian at sumigaw siya, "Paano mo nagawang bastusan ang Imperial Chaplain? Isa kang lapastangan. Huwag mong isipin na dahil lang malakas ka ng kaunti, pwede mo nang gawin ang anumang gusto mo. Ang Imperial Chaplain ang pinakamalakas na mandirigma sa Starfire Empire. Kapag kumilos siya, kaya kanyang durugan gamit lang ng isang daliri." Ngumiti lamang si Sebastian. Gusto kong makakilala ng isang tao na kaya akong durugan gamit lang ng isang daliri, pero sa ngayon, nasa mga kamay ko ang buhay mo. Habang nagsasalita siya, pinadaan ni Sebastian ang daliri niya sa kanyang pisngi at huminto ito sa kanyang lalamunan, at hinawakan niya ito ng mahigpit. Nahirapang huminga si Rowena habang napupuno ng takot ang kanyang mga mata. Pakiusap, huwag mo akong patayin. Nagmamakaawa ako sa'yo. Gagawin ko ang lahat ng gusto mo. Pwede mong gawin ang anumang gusto mong gawin sa akin. Kahit anong gusto ko. Tanong ni Sebastian ng may tusong ngiti. Mabilis na tumango si Rowena. Noong sandaling iyon, naglaho na ang lahat ng kayabangan niya kanina. Isa na lang siyang nakakaawang nilalang. Ibigay mo muna sa akin ang antidote ng Heartstopper, utos ni Sebastian. Nagmadali si Rowena na ilabas ang isang maliit na bote. Laman nito ang antidote para sa Heartstopper, pero ang antidote para sa Bone Piercer ay nasa Imperial Chaplain. Wala iyon sa akin. Hindi kailangan ni Sebastian ang antidote para sa Bone Piercer, kaya sinabi ni Rowena, bigyan mo ako ng isang magandang dahilan kung bakit hindi kita dapat patayin. Pagsisilbihan kita. Kung hindi mo ako papatayin, pinapangako ko na pagsisilbihan ng mabuti at sisiguraduhin ko na masisiyahan ka, nautal si Rowena habang nanginginig siya sa takot. Ano pa palang hinihintay mo? Maghainad ka na. Marahas na sigaw ni Sebastian. Sige. Maghuhubad na ako, sagot ni Rowena, takot na takot siya. Siyempre, hindi siya mangangahas na humindi. Naghubad siya ng walang pag-aalinlangan. Hindi maikakaila na napakaganda ng katawan ni Rowena. Makurba ang katawan niya sa lahat ng tamang pwesto, at malinis at malambot ang kanyang balat. Hindi na nakapagtataka na siya ang paboritong mistress ng Imperial Chaplain. Nang makitang nakatitig lang si Sebastian sa kanya, nagkusa si Rowena na lapitan siya, at ilinaskos niya ang sarili niya sa kanya. Noong wala pa ring reaksyon si Sebastian, lumuhad siya at inabot niya ang kanyang sinturon.
Pinaplano niyang gamitin ang kanyang pinakamahusay na kakayahan para pasayahin siya, umaasa siya na hindi siya papatayin ni Sebastian pagkatapos nito. Gayunpaman, nakapagdesisyon na siya. Kapag nakabalik na siya, sasabihan niya ang Imperial Chaplain na sirain ang cultivation base ni Sebastian at pagkatapos ay dahan-dahan siyang pahirapan upang maibsan kanyang sama ng loob. Nang magsisimula na si Rowena sa kanyang gagawin, bigla siyang sinipa ni Sebastian, dahilan para mapahiga siya sa lupa. Nabigla at galit na galit si Rowena, ngunit hindi siya naglakas loob na magwala. Mahinhin siyang nagtanong, "Bakit mo ako sinaktan?" Malamig na sabi ni Sebastian, "Nakakadiri ang isang walang hiyang babaeng tulad mo. Lumayas ka." Habang nanginginig sa takot, dinampot ni Rowena ang kanyang damit para umalis, ngunit pinigilan siya ng malamig na boses ni Sebastian, "Iwan mo ang mga damit mo. Paano ako maglalakad sa labas ng walang damit?" Galit na protesta ni Rowena. Sinampal siya ng malakas ni Sebastian sa mukha. "Naisip mo ba ang damdamin ni Ms. Watson noong nilapastangan mo siya?" Muli siyang sinampal ni Sebastian at nagpatuloy, "Pinapabalik lang kita ng hubot-hubad. Nagiging mas mabuti ako kumpara sa ginawa mo. Ngayon, umalis ka na." Ang sigaw ni Sebastian ay parang kulog sa mga tenga ni Rowena, dahilan upang manlambot ang kanyang mga binti habang siya ay kumakaripos ng takbo sa takot. Bumalik si Sebastian kay Abigail, na nakahandusay pa rin sa lupa habang nakatulala, parang isang walang buhay na manika. Malinaw na sinira siya ng pangyayari, ang emosyonal na trauma ay higit na mas mabigat kaysa sa anumang pisikal na pinsala. "Huwag mo akong hawakan. Lumayo ka." Sinubukan siyang buhatin ni Sebastian. Ngunit sa sandaling hawakan niya ito, biglang nagwala si Abigail, kinalmat at kinagat niya siya sa sobrang galit. Kabanata 703. Itinaas ni Sebastian ang kanyang kamay at isang malakas na sampal ang ibinigay sa mukha ni Abigail, malamig na sinabi, "Ms. Watson, huminahon ka na. Tapos na ang lahat. Iuuwi na kita." Napaupo si Abigail, hawak-hawak ang kanyang ulo habang siya ay humahagulgol sa hindi mapigil ang hikbi. "Ayos na ang lahat, wala na sila," mahinang sabi ni Sebastian sabay tapik sa likod niya para aliwin siya. Pagkatapos, iniabot nito sa kanya ang damit ni Rowena. Matagal na umiyak si Abigail bago siya tuluyang nakabawi. Pagkatapos niyang magsuot ng damit ay sinundan niya si Sebastian habang sabay silang umalis.
Hindi niya siya sinisisi sa nangyari. Alam niyang kasalanan niya ang lahat ng ito. Kung hindi niya ginawang taksil si Sebastian, hindi siya mapupunta sa ganitong kahabag-habag na kalagayan. Samantala, narating na ni Rowena ang gilid ng isang kagubatan. Dahil siya ay walang damit, kailangan niyang magtipon ng ilang mga sanga at dahon upang matakpan ang kanyang pinakamahalagang bahagi. Walang nayon o bayan sa malapit. Alam niyang kapag nag-venture siya ng ganito, magiging katatawanan siya. Ang masama, kapag nalaman ng Imperial Chaplain, baka patayin niya ito dahil sa pagpapahiya sa kanya. Matapos pag-isipang mabuti, nagpasya si Rowena na maghintay hanggang gabi bago umalis. Nagplano siyang maghanap ng isang nayon, magnakaw ng ilang damit, at pagkatapos ay bumalik. Gayunpaman, ang naunang labanan ay nakakuha ng atensyon ng isang grupo ng mga bandido sa lugar. Hindi nagtagal ay nahanap na nila si Rowena. Sa gulat nito, sinubukan niyang tumakas ng tahimik, ngunit hindi sinasadyang natapakan ang isang tuyong sanga. Sino nandyan? Sigaw ng isa sa mga bandido nang marinig ang ingay. Mabilis nilang namataan si Rowena, na tumalikod at tumakas sa takot. Oy! Oy, mukhang may hubad na babae tayong matitikman ngayon. Magsaya tayo, boys. Nagliwanag ang mga mata ng mga bandido, at sabik silang humabol. Nakayapak si Rowena kaya hindi siya nakatakbo ng mabilis at hindi nagtagal ay nahuli siya. Mabilis siyang pinalibutan ng mga bandido. Grabe, napakaganda ng isang to, sabi ng isa habang kumikinang ang mga mata sa pagnanasa. Pinagmasdan ng pinuno, isang matipunong nasa katanghaliang gulang, ang mukha at figure ni Rowena. Halos naglalaway siya sa nakita. Hey there, little lady. Bakit ka tumatakbo ng walang damit? Sinasadya mo bang mangakit ng mga lalaki? Ang pinuno ay nanunuya, na nakatitig sa kanya. Si Rowena, na parehong nahihiya at galit na galit, ay bumawi, napakatapang ninyong mga hampaslupa kayo. Ako ang anak ng Olsen family, at ang pinapaboren na mistress ng Imperial Chaplain. Mas mabuting isara ninyo ang inyong maruruming bibig at umalis na kayo. Nako, takot na takot ako. Kung talagang ang ikaw ang anak ng Olsen family, kung ganun ako si Dorian Olsen. Gusto mo bang pakitaan kita ng pagmamahal, Little Missy? Panunuya ng pinuno habang sumusugod sa kanya. Nagmamadaling umiwas si Rowena, ang takot at galit niya ngayon ay tumataas.
Sinasabi ko ang total, ako si Rowena Olsen mula sa Olsen family, pati na rin ang pinakamamahal na babae ng Imperial Chaplain. Kung maglakas loob kang hawakan ako, makakatagpo kayong lahat ng isang malagim na wakas. Ang anak na babae ng Olsen family ay hindi tumatakbo sa kakahuyan na hubot-hubad. At tungkol sa pagiging babae ng Imperial Chaplain, bakit hindi mo inaangkin na ikaw ang ginang ng emperador habang ikaw ay naririto? Ni hindi ka makapagsinungaling ng maayos. Ngumisi ang pinuno, malinaw na hindi siya naniniwala sa kanyang kwento. Pagkatapos, sinugod niya ulit siya. Naiinis si Rowena at hinampas niya ng palad ang pinuno. Gayunpaman, dahil sa kanyang mga pinsala, ang kanyang lakas ay lubhang nabawasan. Samantala, ang pinuno ay hindi yumuko sa paglilinang, at sinalubong niya ang kanyang pag-atake ng direkta. Isang malakas na kalabog ang umalingawngaw nang pareho silang napaatras sa impact. Napaatras sa impact. Grabe. Hindi ko inaasahan na isa siyang mandirigma. Bulalas ng pinuno, nagulat. Muling nagbabala si Rowena, na nagngangalit pa, ito na ang huling pagkakataon mo para umalis, o sisiguraduhin kong mamamatay kayong lahat ng walang iiwang bakas. Napakatapang mo, no? Well, sweetheart, hindi ka makakaalis dito. Hawakan niyo siya. Napangisi ang pinuno habang kumikilos. Ang iba sa mga bandido ay sabik at determinado. Lahat sila ay sumugod, at nakikipagkompetensya upang mahuli si Rowena. Kabanata 704. Mahusay si Rowena, ngunit ang kanyang mga pinsala ay lubhang nagpapahina sa kanya, dahilan upang maging imposible para sa kanya na labanan ang isang grupo ng mga bandido. Mga bastos, huwag niyo akong hawakan. Papatayin ko kayong lahat. Sumigaw si Rowena sa pagsuway, ngunit ang kanyang pagtutol ay walang saysay. Siya ay mabilis na naipit sa lupa ng ilang mga bandido. Ang ganda ng katawan ng babaeng to, tingnan mo ang malambot at makinis na balat na iyon. Talagang napakasarap niya. Sayong sayo na siya, sir. Bagamat sabik ang mga bandido, kailangan nilang maghintay ng kanilang pagkakataon hanggang sa makapagsaya muna ang kanilang pinuno. Hindi nag-atubili ang pinuno. Hindi nagtagal ay hinubad niya ang kanyang damit at sinuntok siya. Ang mga hiyaw ni Rowena ay umalingawngaw sa kakahuyan. Bagamat hindi siya isang inosenteng dalaga, siya ay may maislan na balat, at ang mga bandidong ito ay hindi magiliw. Sila ay brutal habang umaatake sila mula sa lahat ng panig, na ginagawang hindi mabata ang sakit. Hindi na inangkin ni Rowena na anak siya ng pamilyang Olsen o babae ng Imperial Chaplain. Masyado nang lumayo ang sitwasyon, at walang pagtakas sa kanyang kapalaran.
Ang pagsisiwalat ng kanyang pagkakakilanlan ngayon ay masisiguro lamang na mapatay siya ng mga bandido kapag natapos na sila. Bumalik si Sebastian sa Chamber of Commerce kasama si Abigail. Kahit na nagpalit na siya ng damit ni Rowena, magulo ang buhok, namamaga ang mukha, namumula ang mga mata, at halatang durog ang diwa. Isang tingin lang at halatang may nangyaring masama sa kanya. Abigail, anong nangyari? Ayos ka lang ba? Tanong ni Hendrik na labis na nag-alala. Ama, umiiyak na sabi ni Abigail, inihagis ang sarili sa kanyang mga bisig at hindi napigil ang humagulgol. Pinilit niyang ilabas lahat ng lungkot at sakit. Abigail, pakiusap huwag kang umiyak. Sabihin mo sa akin kung anong nangyari, at ipinapangako ko na aayusin ko ito, mahinang sabi ni Hendrik sabay tapik sa likod niya para pagaanan ang loob niya. Ang makita ang kanyang anak na babae sa gayong pagkabalisa ay napuno siya ng pangamba at dalamhati. Matagal na umiyak si Abigail bago siya makapagsalita, ikinwento niya ang mga detalye kung paano siya nilapastangan ng mga tauhan ni Rowena. Yung mga hayop na yon. Sumigaw si Hendrik, galit na galit siya. Galit na galit si Hendrik dito. Namumula siya sa galit habang ang buong katawan niya ay nagliliwanag ng mamamatay tao na aura. Patawarin mo ako, Mr. Watson. Nabigo akong protektahan siya, paghingi ng paumanhin ni Sebastian. Ama, umiiyak na sabi ni Abigail, inihagis ang sarili sa kanyang mga bisig at hindi napigil ang humagulgol. Pinilit niyang ilabas lahat ng lungkot at sakit. Abigail, pakiusap huwag kang umiyak. Sabihin mo sa akin kung anong nangyari, at ipinapangako ko na aayusin ko ito, mahinang sabi ni Hendrik sabay tapik sa likod niya para pagaanan ang loob niya. Ang makita ang kanyang anak na babae sa gayong pagkabalisa ay napuno siya ng pangamba at dalamhati. Matagal na umiyak si Abigail bago siya makapagsalita, ikinwento niya ang mga detalye kung paano siya nilapastangan ng mga tauhan ni Rowena. Yung mga hayop na yon. Sumigaw si Hendrik, galit na galit siya. Galit na galit si Hendrik dito. Namumula siya sa galit habang ang buong katawan niya ay nagliliwanag ng mamamatay tao na aura. Patawarin mo ako, Mr. Watson. Nabigo akong protektahan siya, paghingi ng paumanhin ni Sebastian. Umiling si Abigail at sinabing, Mr. Wilder, wala kang kasalanan. Ako ang may gawa nun sa sarili ko. Kung hindi dahil sa'yo, mas lalo pa akong naabuso ng mga hayop na iyon. Tama siya. Mabilis na na-neutralize ni Sebastian ang mga epekto ng lason ng Bone Piercer at nailigtas siya, kaya dalawang lalaki lang ang nakapanghalay sa kanya. Gayunpaman, ang karanasang iyon ay sapat na upang mag-iwan ng pangmatagalang sugat sa kanyang buhay.
Tumingin si Abigail kay Sebastian at sinabing, may hindi lang ako maintindihan, Mr. Wilder. Bakit mo pinaalis si Rowena? Masama din ang loob ni Hendrik at sinabing, oo nga, Mr. Wilder, si Rowena ang may pakana sa nangyari kay Abigail. Bakit mo siya hinayaang makatakas? Isang malamig na ngiti ang ipinakita ni Sebastian sa kanila. Masyadong maaway ng pagpatay sa isang babaeng kasing bisyo niyan. Huwag kang mag-alala, Mr. Watson. Sisiguraduhin kong pagbabayaran ni Rowena ng 10 ulit ang pinsalang dinanas ni Ms. Watson. Hindi lang basta-basta ang sinasabi niya. Noong pinakawalan niya si Rowena, napansin niya ang grupo ng mga bandido sa malapit, kaya pinaghubad niya ito bago pinaalis. Hindi lang niya gustong bigyan si Abigail ng damit na isusuot, kundi nais rin niyang i-entertain ni Rowena ang mga bandido. Kahit na hindi niya nasaksihan ang kinalabasan, mayroon siyang magandang ideya sa nangyari. Sabi ni Hendrik, Mr. Wilder, nakakagaan ng loob ang mga sinabi mo. Salamat. Please, Mr. Watson, hindi mo ako kailangang pasalamatan. Hindi ko naprotektahan si Ms. Watson. Laking pasasalamat ko na hindi mo ako sinisisi sa nangyari, tugon ni Sebastian. Paano kita masisisi? Wala kang ginawang masama. Itinadhana ang lahat ng ito. Huminga ng malalim si Hendrik. Pagkatapos, parang may sumagi sa isip niya, idinagdag niya, Mr. Wilder, mayroon akong hindi makatwirang kahilingan. Umaasa pa rin akong papayag ka. Ano yon? Tanong ni Sebastian. Kabanata 705. Sabi ni Hendrik, gusto ko sanang ipakasal sa'yo si Abigail. Ano sa tingin mo? Natigilan si Sebastian. Hindi niya inaasahan na bigla na lang magpo-propose si Hendrik ng ganoong bagay. Samantala, bahagyang namula ang mga pisngi ni Abigail, at may bakas ng pag-asa sa malungkot niyang mga mata. Mr. Watson, may asawa na ako, at hindi lang isa. Kaya ikinalulungkot ko na kailangan kong tanggihan ang alok mo, magalang na pagtanggi ni Sebastian. Mabilis na sumingit si Abigail, Mr. Wilder, alam ko na may asawa ka na. Hindi ako umaasa na ako ang magiging unang asawa mo. Kontento na ako kahit na maging mistress mo lang ako. Sumagot si Sebastian, Ms. Watson, ikaw ang kagalang-galang na anak ng chairman ng Holton Chamber of Commerce, at napakaganda mo.
Hindi ka dapat magsettle para sa mas mababa. Karapatan mong humanap ng isang taong nararapat para sa'yo. Mr. Wilder, sinasabi mo ba yan dahil ayaw mo sakin? Naiiyak na tanong ni Abigail. Siyempre hindi, huwag mong isipin yan. Pakiramdam ko lang na hindi tayo para sa isa't isa. Tsaka malapit na akong umalis, paliwanag ni Sebastian. Mr. Wilder, aalis ka. Gulat na bulalas ni Hendrik. Tumango si Sebastian. Oo, kailangan kong bumalik sa aking orihinal na mundo. Pero huwag kang mag-alala, bago ako umalis, sisiguraduhin kong aayusin ko ang lahat ng mga problema dito para wala ka ng mga alalahanin. Ang mga problemang tinutukoy ni Sebastian ay ang Stonebrook family, ang Olsen family, at ang Imperial Chaplain sa likod ni Rowena. Kung hindi naresolba ang mga bagay na ito, tiyak na susundan ng mga taong iyon sina Hendrik at Abigail bilang ganti kapag umalis na siya. Puno ng pagkabigo ang mga mata ni Hendrik. Ang kanyang anak na babae ay nilabag, at naisip niyang ang pagtiwala sa kanya kay Sebastian ay maaaring isang magandang solusyon. Hindi niya inaasahan na tatanggihan siya ni Sebastian. Mr. Wilder, si Rowena ang paboritong mistress ng Imperial Chaplain. Kapag bumalik siya at nagreklamo sa kanya, tiyak na susundan tayo ng Imperial Chaplain. Iniisip kong ibenta ang aking mga ari-arian at aalis kami sa lugar na ito ng magkasama, mungkahi ni Hendrik. Tumango si Sebastian bilang pagsang-ayon. Si Rowena talaga ang pinakapabor na may bahay ng Imperial na Chaplain, at pagkatapos ng paraan ng pagpapahiya nito sa kanya, hindi basta-basta hahayaan ng chaplain ang mga bagay-bagay kung malaman niya. Ang Imperial Chaplain ay kilala bilang ang pinakamalakas na tao sa Starfire Empire, na may hawak na napakalaking kapangyarihan at impluwensya. Tiyak na walang awa ang kanyang paghihiganti. Si Sebastian ay hindi nag-aalala para sa kanyang sarili, ngunit para kay Hendrik at Abigail dahil mahaharap sila sa malaking problema. Kailangan nilang maging handa na umalis sa isang sandali. Umalis si Hendrik upang ibenta ang kanyang mga ari-arian, habang si Abigail, na nagpapagaling pa sa kanyang pagsubok, ay bumalik sa kanyang silid upang magpahinga. Samantala, hindi na nag-aksaya ng oras si Sebastian. Nilusob niya ang ari-arian ng Olsen family at inalis ang lahat ng kanilang nangungunang mandirigma. Ang natitirang mga miyembro ay tumakas, na minarkahan ang pagtatapos ng Olsen family. Pagkatapos, binuksan niya ang treasure vault ng Olsen family. Totoo sa kanilang katayuan bilang nangungunang pamilya sa katimugang rehiyon, ang vault ay napuno ng mga bundok ng gintong barya, hindi mabilang na mga hiyas, mga halamang gamot, mga materyales sa paggawa ng armas, at higit pa.
Inaasahan na ito ni Sebastian at dinala niya ang isang grupo mula sa Kamara ng Komersyo, na mabilis na nagsimulang magtrabaho, nililinis ang lahat ng mahahalagang bagay mula sa vault. Pagkatapos ay nagpatuloy siya sa ari-arian ng Stonebrook family, inulit ang parehong proseso at pinupunasan sila, ganap na ninakawan ang kanilang treasure vault. Kapag naibalik na ang mga samsam sa Kamara ng Komersyo, lahat maliban sa ilang dekalidad na materyales sa paggawa ng armas at nangungunang mga halamang gamot ay ibinenta para sa mga gintong tala. Sa kabuuan, nakaipon siya ng mahigit 320 milyong gintong barya mula sa magkabilang pamilya, na isang napakalaking kapalaran. Sa kasamaang palad, si Sebastian ay nakatadhana na umalis sa mundong ito, kaya kahit gaano karaming mga mahahalagang bagay ang kanyang nakuha, maaari lamang niyang dalhin ang isang limitadong halaga. Nais niyang magkaroon siya ng singsing na espasyo sa imbakan, tulad ng mga nabanggit sa mga sinaunang teksto. Habang nahuhulog ang dalawang pamilya, tuluyang napadpad ang bagbog at hubot-hubad na si Rowena sa isang farmhouse. Siya ay pinahirapan ng mga bandido buong hapon, at kahit na ang paglalakad ay nagdulot ng kanyang sakit. Ang kanyang puso ay namuo ng galit sa mga bandido, ngunit ang kanyang pinakamalalim na pagkamuhi ay nakalaan para kay Sebastian. Hindi siya magdurusa ng labis kung hindi dahil sa kanya. Pagdating sa farmhouse, pinatay niya ang pamilyang nakatira doon at naghanap ng damit na isusuot. Pagkatapos ay naglakbay siya pabalik sa Imperial Chaplain Manor magdamag. Pagdating doon, agad siyang naligo at nagmamadaling makita ang Imperial Chaplain. Ang Imperial Chaplain ay mukhang isang matangkad at payat na elder sa edad na 60 at nakasuot ng robe. Lubhang kagalang-galang ang kanyang itsura. Nang makita niya si Rowena, mabilis siyang nagtanong, "MS Rowena, bakit ka mag-isa? Nasaan ang four strong men at dark troops ko?"